Labing apat na nakakagulat na bagay na matatagpuan lamang sa China. Isa. Mga buhay na crab vending machine. Noong twenty ten, nagdebo ang mga makinang ito sa Nanking. Isang vending machine ang nagbebenta ng average na dalawandaang buhay na alimango bawat araw. Ang isang karatula sa tabi ng makina ay ginagarantiyahan na ang bawat alimango ay lalabas na buhay. Para sa bawat patay na alimango, makakakuha ka ng kabayaran na tatlong buhay na alimango. Dalawa. Reserve ng hukbong sandatahan ng kalapati. Ang militar ng China ay nagsasanay ng sampung libong kalapati. Gumaganap sila bilang isang backup na sistema ng komunikasyon. Tatlo. Traffic jam stand-in. Galit na maipit sa trapiko. Bayaran ang isang tao upang gawin ito para sa iyo. Maaaring tumawag ang mga motorista ng isang espesyal na serbisyo. Hinahatid ka ng isang guide sakay ng motor. Isa pa ang magda-drive ng iyong sasakyan sa iyong napiling destinasyon mamaya. Apat. Walang laman ang mga bagong lungsod. Taon-taon, nagtatayo ang China ng humigit kumulang dalawampung ghost city. May kasama silang mga mall, stadium, residential at administrative buildings. Ngunit karamihan sa mga bagong lungsod ay nananatiling walang laman. Walang pinagkasunduan kung bakit. Marahil ay naghahanda ang China para sa malaking sakuna. O marahil ito ay isang diskarte upang mapanatili ang isang produktibong manggagawa. Lima. Mga rehab sa pagkaka-addict sa internet. Ito ay mga bootcamp na estilo ng militar. Ang isang kampo sa Beijing, na pinamamahalaan ng isang koronel ng hukbo, ay nagkakahalaga ng humigit kumulang one thousand two hundred ninety dollars bawat buwan. Ipinagmamalaki nito ang pitumumpung porsyento rate ng tagumpay. Pinagsasama ng kampo ang pakikiramay sa disiplina. Maaaring ipadala ng mga magulang ang kanilang mga anak sa mga kampong ito upang gamutin ang kanilang pagkagumon sa internet. Anim. Pulis ng gansa. Ang mga gansa ay ginagamit sa halip na mga asong nagbabantay. Ito ay karaniwan sa lalawigan ng Xinjiang. Ang mga gansa ay maaaring maingay at agresibo. Kasabay nito, mayroon silang mahusay na pangitain. Hindi sila titigil sa pagpapapakpak ng kanilang mga pakpak at pagbusina hanggang sa umalis ang nanghihimasok. Pito. Lotus feet. Ang foot binding ay isang sinaunang tradisyon ng Chino. Ang mga batang babae ay nakatali sa kanilang mga paa upang gawin silang maliliit. Kung mas maliit ang mga paa ng nobya, mas mataas ang kanyang halaga. Pagmamay-ari ng gobyerno ng China ang bawat panda sa mundo. Ang mga panda ay endemic sa China. Ngunit ang mga nasa dayuhang zoo ay kabilang din sa gobyerno ng China. Ang mga ito ay itinuturing na pautang at hindi kailanman nabigyan ng regalo. Siyam. Pumili ng mga palikuran. Pumili ng mga palikuran na nagmula sa sinaunang China at umiiral pa rin ang mga ito hanggang ngayon.
Simple lang ang mechanics. Ang mga baboy ay matatagpuan sa mas mababang antas at ginagamit ng mga tao ang laboratorio sa itaas. Ang mga basura ay dumadaloy sa isang chute, diretso sa isang labangan ng baboy. Pagkatapos ay madaling ubusin ng mga baboy ang basura. Sampu, tatlumpung milyong troglodytes. Mga tatlumpung milyong Chinese ang nakatira pa rin sa mga kuweba. Matatagpuan ang mga ito sa Loess Plateau ng China. Walang programa ng gobyerno para tanggalin sila. Ngunit mayroong isang plano upang bigyan ang mga tao ng mas mahusay na mga kuweba. Labing isa. Magrenta ng negosyo ng kasintahan. Bilang resulta ng One-Child Policy, mas maraming lalaki ang China kaysa sa mga babae. Pagsapit ng twenty thirty, mahigit isang kapat ng mga lalaking Tsino ang magiging walang asawa. Handa silang gumawa ng mga desperadong hakbang. Maraming gumagamit ng app, Hire Me, Please. Nakakatulong ito sa mga lalaki na makahanap ng pekeng kasintahan. Ang serbisyo ay maaaring nagkakahalaga ng hanggang one thousand four hundred fifty dollars sa isang araw. Ang isang oras ng pekeng pakikipag-date ay nagkakahalaga ng two hundred ninety-one dollars. Labindalawa. Labanan ng kuliglig. Ito ay isang tunay na esport sa China. Ang mga kuliglig ng tren ay maaaring nagkakahalaga ng hanggang one thousand six hundred thirty-five dollars, labintatlo. Mga pekeng walnut. Nang bumagsak ang stock market sa China, nakipaglaban ang ilang matatalinong tao. Hoy, mamuhunan tayo sa mga walnut, jade, at gold mooncake. Ngunit pagkatapos ay nagsimulang magbenta ng mga walnut ang mga scammer na puno ng semento. Labing-apat, pagdura sa publiko. Ang pagdura ay itinuturing na dimple light sa mga bansa sa kanluran. Ngunit sa China, ito ay tulad ng pagdidisimpekta ng iyong mga kamay. Isang gawa lamang ng paglilinis.